At dahil nag-viral tong video na to, mga kalalabs, panoorin po natin. <laughs> Dahil sa comment section, doon po talaga ako natutuwa. Ito, isabay po natin yan dahil sa mga kagustuhan niya ay nag-decline na po sa kanya ang mga pulis at saka seaman. Panoorin po natin.
Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki, nanguyab siya nako. Nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang?
Yan, kayo nang humusga.
<laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, nga akong ginapili.
Tawa nito sa ano
Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, Tapos macho, puti, tangkad, na tanan.
Tawang na pero ito talaga ang comment. Dito ako
Unsa man ang construction pud uy, nga ultimo ra.
Dinecline na siya ng pulis. Pinasa na sa seaman. Wala nagtatanggap sa'yo, girl.
Uy, di jud nako deserve.
Papunta ang bagsak mo.
Busa, Kamong mga construction, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
Construction worker.